Okay, so tapos na ang pictorial. Duty na tayo. Punta tayo sa tindahan. Pero ang sinuot ko ay itong maluwag na damit. Yan. Hindi ko pa na-upload pero makikita nyo sinuot ko to. Size <laughs> medium. Uh, nabili ko siya sa TikTok. And nag, ano tayo, nagmaluwag tayo ng damit. So, kanina na, tapos akong kumain kanina. Magpabango lang ako. Itong, ang sobrang bango nito. Ito yung pabango ko. Pero minsan, ito, from Penshoppe. Pero ngayon, ito yung gamit ko. Yan. <clears throat> Tapos, maglalagay tayo ng waist trainer. Ito ay nakakatulong para mag-shape yung waistline natin, yung bewang natin. Ayan. Dapat ilagay nyo ito mga two hours na kayo nakakain. two to three hours. Makikita nyo yung difference ha. Medium itong waist trainer ko pero dahil pumayat na ako, sobrang ano na niya. Um, ito oh, maluwag na. Ayan, buti kakasya pa. Ayan oh. Ayan oh. Kita nyo. Ayan. So dati kasi nung bagong bili ko, ganyan lang siya sakto. Kasi ang waistline ko nun ay thirty-three. So ngayon ang waistline ko ay twenty-nine na lang. Or baka bumaba pa, naging twenty-eight. Diba? Ang una nyo ilalagay yung nasa baba. Tingnan nyo, oh. Kung sisikipan ko pa, ganyan siya. Pero dapat dito lang. Pero kasi, kailangan pang sikipan. Pero actually, hindi na siya abot. So, maluwag pa siya sobra. Kaya ko pa siyang sikipan na hindi ako mahirapan huminga. <coughs> Kaso nga, lumiit na ako eh. So, I think kailangan ko nang mag-order ng, ayan, wala na siyang maiipit. Sa tingin ko, kailangan ko nang mag-order ng small. Oh. Diba? <laughs> Sabi ng mga bumibili, parang sobrang sikip naman daw. Sobrang liit daw ng bewang ko. Ah, pampaano naman talaga siya para ma-curve talaga yung bewang mo. Pero hindi siya masikip, guys. Ah, kaya ko siyang suotin ng three to five hours. Depende lang kasi pag inom ako ng tubig or kakain ako, magmemeryenda ako, kailangan ko siyang tanggalin. So, kailangan walang, ah, nakababa na yung kinain mo, two to three hours. Siyempre, suotin mo siya ng hindi ka kakain. Okay? So, nagsusuot ako ng ganito pag nasa tindahan ako. Hindi ako nahihiya. Kasi for the future naman, no, malay mo naman, kailangan lang natin suotin ng suotin yan. Kasi nung dalaga tayo, maganda yung shape ng bewang ko. Mm, nasira lang at napabayaan natin. Ganda nitong waist trainer. Kaya ko pa siyang sikipan, kaso hindi na siya aabot dahil yung ano niya, medium kasi to. So, sa tingin ko kailangan ko nang bumili ng small. So, punta na tayo sa tindahan para maghanap buhay. <laughs>